Galing sa loob ng Christmas tree. Di ba, guys? Ang ganda. <gasps> Hindi ako makamove on sa ganda doon. Grabe. <laughs> Sa loob ng Christmas tree. Di ba? Ganun lang pala yun, pero pala, pwede ka makapasok sa loob. <clears throat> Ang saya-saya nga eh. Mga bata para aking paradise din doon. Wala ngayon nagtitinda ah. Wala nagtitinda ngayon. Dito. Ala, mag-CR muna ako bago ako uwi. Katapos ko lang talaga nagsimba, guys. Ayan, pauwi na rin. Kasi mag-engage pa. <laughs> Kunti lang gala. At least meron kang ano, gala. No? Ayan. Okay na. Good morning, sir. Ang mga sir.
Sampaguita, ma'am.
Anak, be. Balikan ko nga. Magkano ba yung sampaguita mo, be?
20 po, tatlo, 50 na sa'yo, ma'am.
Tatlo 20? Sige, 20 lang.
Ito, ma'am. Pag tatlong tali, ma'am, 50 na lang sa'yo, ma'am.
Ilan ba yan?
Tatlo, ma'am.
20 to.
Opo. Pag siyam, ma'am, 50 na lang sa'yo, ma'am.
Ayan lang, 20 lang. Dali ah.
Ma'am, bilhan mo rin ako, ma'am.
<laughs> Ito na lang po, May, kasi pamasahe na lang kasi to.
20 lang po. Kuya.
Sabi ah.
Wala po kayong barya lang.
Wala naman eh, 50. Ay, meron. Wala. 50. Eh, ito, may 20. Wala nga, be. 50 din to. Wala ka dyan, 30 lang naman. Ah, sige na, sige na, sa'yo na lang to, sukli ko.
God bless.
Pang ano mo, pang <laughs> snack mo na lang. Sige, oo. Nay, mag-snack ka lang yung maliit nang di na ako bibili ng ano kasi meron ako doon sa bahay. <clears throat> Yan guys. Maawa naman tayo doon sa bata. Kaya nga siniguro ko po yun yung bumili dito. Nakonsensya ko kasi yung bata kasi. Pero si nanay kasi, ano lang yun. Yung tawag yung tinda niya kasi rosaryuhan. Kaya hindi ko na yung binili. Okay, kaya mag-CR ako. Ni.